Hi guys, magluluto tayo nung magluluto tayo ng ang tawag nito, nung suso na nakuha namin. May tawag sila dito eh. Hindi ko alam, no. Ano siya?
Koma.
Kumang daw sabi ni Gerald. <laughs> Akala ko, akala ko masisira to kasi ang tagal ng biyahe namin kahapon. Kaya hindi naman siya nasira. Saka tumikim na ako nito para lang siyang bagongon. Ayun siya oh. Hindi naman siya suso kasi. Ayan oh. Hmm. Diba? Hindi suso. Pangit ang kuko ko. Ayan oh.
Yun no? Tumitigil siya, parang bumabalik ko kapag inaayos.
Kaya nga, ito siya guys. Oh. Ano bang tawag dito? Nalimutan ko kung anong tawag. Iluluto ko na siya. Ginataan, syempre. Kagabi pagdating ko, pinasuka ko. Ay.
Malang.
Ano yun, ano yun, ano yun. Sige. And eto na yung gata ko. Konti lang yan. Bigyan ko siya ng kaunti pa.
Paano mo napigayan, ma?
Ha?
Paano mo napigayan?
Yung ano, <laughs> may tubig yan. Lagyan na natin siya. Kawawa.
<laughs> Bye-bye.
Pagkatapos sumuka, kakainin na sila.
Kainin ka na.
Mabuhay pa naman yan. <laughs> Diba? Kakainin na lang naawa. Pati naman ito, oh, ang laki nito. Oh.
Kaya nga, komang yan.
Hindi yan kumang.
Pakita mo. Ang laki oh.
Pinakamalaki na yan. Kaya, ang laman nito para lang din siyang bagongon. Alam mo yung bagongon?
Yung black na mahaba.
Oo, ganun.
Parang gano'n lang din.
Yan. Kasi kahapon bago kami umuwi, ano, tawag nito. Bago kami umuwi, nagluto muna kami ng ganito. Kasi pinatikim nga nila sa amin. Ayun. Ay, sarap. Lagyan ko siya ng kamatis.
Hindi ako.
Yan. Ang ilalagay ko dito, talbos ng kamote. Nilagay ko na. Ay, namiss kong maggata. Kaya ako maggata. <laughs> Namiss ko siya. Ano siya, guys? Asin. Yung isang sili, pinirap ko. Si Gerald, mahilig din naman siya sa maanghang. Kasi ito na yung aming bagongon. Hindi siya bagong. Mukha lang. Hindi ko kasi alam, nalimutan ko kung anong tawag nila dyan. Ito na guys, kakain na tayo. Ang sarap ng panindot niya. <laughs>
Tapos gagamitin ko ulit ito sa custom.
Ayos na yan. Sarap na sarap. Nakahubad na ako. May ginawa kasi yan eh. Na kailangan niya maghubad. Hirap na hirap yan. <laughs>
Yung payat ko, ano?
Mm. Si Alex nakaisip nito, kailangan na may panundot. <laughs> Kasi di mo siya masisipsip. Mahirap siya sipsipin.
Kaya na kayo bumili, magsusupa kami.
<laughs>
Kaya ka pang ma?
Huwag ka dun.
Pam.
Hmm. Masarap, no? <laughs> Huwag ka pa dito, oh. Kawawa si Gerald, hindi nakakain. Gustong gusto pa naman niya nito.